Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-three, twenty twenty-four, Martes ng ikatlong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter six, verses twelve to fifteen and verses seventeen to nineteen. Noong mga araw na iyon, kinuha ni David ang kaban ng Diyos at dinala sa Jerusalem. Hindi pa man nakalalayo, nakakaanim na hakbang pa lamang ang mga may dala ng kaban, pinahinto na sila ni David at naghandog sila ng isang toro at isang pinatabang tupa. Isinuot ni David ang isang linong efod at nagsayaw sa harapan ng Panginoon. Habang lumalakad ang mga Israelita, nagsisigawan sila sa tuwa at inihipan ang mga trumpeta. Ipinasok nila sa tolda ang kaban ng Panginoon at inilagay sa lugar na nakalaan dito. Si David namay muling nagsunog ng mga handog sa harapan ng Panginoon. Pagkatapos, binasbasan niya ang mga tao sa ngalan ng Panginoon. Bago nagsiuwi, lahat ng mga Israelita ay pinakain ng tinapay, karne at pasas. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay atin pong pinagpapatuloy mula po sa uh, aklat ni Samuel at ngayon ay nasa ikalawang bahagi po tayo ng kanyang aklat. Ikalawang aklat kung saan ay pinapahayag niya, ikinikwento niya ang kasaysayan, no, ng paghahari. Unang-una, ang pagkakahirang kay Saul. At matapos ng paghahari ni Saul ay ito namang si David, no, na kanya pong natunghayan at nasaksihan ang kanilang uh, naging paghahari, no, yung kanilang tagumpay at maging ang ilan sa mga kanilang kabiguan at pagsuway sa, sa utos ng Diyos. Pero sa puntong ito, sa paghahari ngayon ni, ni Haring David, no, ay sila po ay nagtagumpay na sakupin ang lugar ng Jerusalem na kung saan ito po ang kanyang magiging uh, pinakakaharian.
At dito po ay masigla at napakasaya ni David na dalhin ang kaban ng tipan sa lungsod ng Jerusalem. Napakasaya dahil sabi nga po dito, anim na hakbang pa lang ay tumigil, pinatigil niya ang may daladala ng kaban at siya po ay nagsasayaw, naghandog ng isang toro at pinatabang guya. So ito yung damdamin ng isang talagang nagtagumpay at ang kanyang tagumpay ay labis niyang ipinagpapasalamat sa Panginoon. At dahil ang tagumpay niya ay hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa lakas at kapangyarihan ng Panginoon. Magandang mapaalalahanan po tayo. Una-una, siyempre, no, kailan ka ba huling uh, nakaranas ng saya? Yung pure joy na matapos ang masalimuot na pangyayari sa buhay mo, matinding pagsubok, uh, yung talagang napalundag ka o yung iba naman ay nagkaroon ng tears of joy na tinatawag, no? Yung sobrang saya na uh, hindi kayang maipaliwanag at uh, idinadaan mo na lang ito sa, sa iyak o no, yung labis na kaligayahan. Maganda na mabalikan. Kailan ka huling nakaranas ng maging masaya? Yan. At lahat yan ay siyempre, no, yung bang masasabi mo na salamat sa Diyos, no? Yung nagpapasalamat tayo sa Diyos. Ito marahil ang magandang mensahe sa atin ng ating unang pagbasa, no, na uh, dala-dala ang kaban ng tipan, ibig sabihin yung kanyang mga utos, at talagang dahil nasunod mo ito, naging mahirap man, pero hindi ka uh, nagpatinag at hindi ka pinanghinaan ng loob, at ngayon ay uh, nagbabalik ka. At sana po, no, uh, wag lang tayong lumalapit sa Diyos kapag uh, meron tayong kailangan o meron tayong pinagdaraanan na matindi, kundi pagkatapos natin mapagdaanan ito, sana nagbabalik din tayo na mas masigla o mas may galak sa ating puso para sabihin na salamat sa Panginoon dahil hindi niya tayo pinabayaan. So maganda po, ano, sana balikan niyo po, balikan niyo po, alalahanin ninyo ang mga tagumpay na ating naranasan, tagumpay na dahil sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.